Hello guys, good afternoon. Today's video is magluluto tayo ng livers chicken at saka mayroon tayong lizard chicken. Meron tayong cauliflower at meron tayong broccoli. Meron tayong bell pepper. Siyempre may carrots. Ayan, may green pepper. So magluluto tayo guys, samahan nyo ako. Thank you so much for watching. Ayan, maghihiwa ako ng gulay. Ayan, nahiwa na po siya, ang ating cauliflower, ang broccoli. Ayan na guys, nahiwa na yung aking uh, bell pepper. Ayan. Thank you so much for watching. Ayan, sunod natin yung ating carrots. Ito yung ating gulay na mas, mas sustansya. <laughs> Mas sustansya. Ayan, nahiwa na yung ating carrots. Ayan. Ayan, hihiwa natin yung ating onion. Ayan, yung ating onion. Ganyan lang siya guys. Siyempre, aside, aside natin. Ngayon, hugasan natin yung ating livers chicken. Ayan, hugasan, hugasan natin. So, ayan na guys yung ating uh, vegetable. Ayan. Na-prepare na natin. Ngayon, mag-start na tayo mag-cooking. Ayan guys, gina-fry ko muna yung aking vegetable. Pasensya na kayo kung dito ako sa baba nagluluto kasi yung aking uh, cooker, new cooker, hindi pa po tapos yan, hindi pa na-connect. Kaya dito muna ako sa baba magluluto. So thank you so much guys po. Simpleng buhay lang dito sa farm guys. Kung marunong ka madiskarte, makapagluto ka, makapag, uh, makakain ka, no? Kasi itong cooker ko guys, hindi pa, ito pa oh, hindi pa siya fixing kasi, at saka yung aking paglulutuan. Kaya nasa baba muna ako magluluto habang uh, hindi pa tapos yung ano, yung aking paglulutuan. Ayan. So ayan guys, naboil ko na yung aking lizard chicken at yung aking uh, Liver chicken. So, na-fry ko na rin yung aking veggie. Ayan. Ipaghalo natin yan. Pa-fry tayo ng ating lamas. So, yan. Thank you so much guys for watching. So, ayan. Meron tayong soya sauce. Meron tayong uh, Mama Sita sauce. Ayan. Siyempre, may salt at black pepper. Let's start. Ayan. Mag-start tayo ng mag-fry ng ating uh, lamas. Napakahirap magluto guys na wala kang cameraman, no? Pasensya na kayo, okay? So, ayan na yung luto natin guys. Palapit na rin yan patapos. So, thank you so much for watching. Pasensya na kayo, no? Kasi dito lang ako sa baba nagluto. Kasi wala pa tapos yung aking paglutuan. Ayan. Thank you so much. Bye-bye.